Hey! What are you doing?
Ayun na, nag-swimming na yung dalawa. Ay, Diyos ko.
Tingin, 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 tingin.
Yung mga inaalagaan ko.
Ano? Babad labitis. Yeah, tas me, tas me.
Tanggalin mo na, tanggalin ko na.
Babad labitis. Ay, Dora. Karakalda. Pilan na rin? Na, 12.
Yawa ko. Excuse me. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Malamig, malamig. Pastilan duloy.
Mga batang pasaway.
Hi, Judging. Hi, Judge. Kumusta naman dyan? What you doing?
Baka akala nyo eh, pagdating ng gabi, hindi tapos na ang aking mga suliranin dito. Medyo na late kaming naglilipat ng mga sisiw.
Suliranin eh.
Dahil maraming series of events na humarang dito sa scheduled na paglilinis nito para mailipat ang mga sisiw. Nandyan yung kung ano-ano, no?
Kung ano-ano. Yeah.
Ngayon, linis lang muna.
So, linis lang. Eto naman, sarangasang, mabilis lang yan sila linisan. Pa-brush-brush mo lang ng konti. Yan. O, diba? Mabilis lang. Tatanggalin mo lang yung nakapatong dito.
Mga hardiflex.
Tapos, iba-brush-brush mo lang. Tapos, okay na. Ito naman yung mga batch na ililipat doon.
Ililipat dito.
Sila batch ni Dracula.
Bakit? Bakit ililipat dito?
Kasi nga, meron na tayong 12 na ililipat dito. Mga anak ni 5K Dudong. Yung mga sisiw kanina. Tsaka mayroong cobra din doon na anak din ni Machuga Pito. O, diba? Bongga.
Siyempre, sayang naman. Ilagay dito sa compost. Sa compost bin.
Ganda ng ilaw mo, ah.
O, siyempre. Ito nyo naman.
<laughs>
Mabibili nyo to sa ano? Sa aking TikTok. TikTok account. <laughs>
Ready na.
Na, meron na rin silang tubig. Yung tubig.
Goods. May mga lamok na rin dyan. Ready na.
Pwede na. Chichibugin na lang kayo ng mga kiti.
Dito, sara mo na. Saan yung takip? Ay, yung ano.
Dali.
Universal lock.
Dito tayo sasara. Diyan natin ita-transfer.
Okay, sige.
<clears throat>
You need karton pa? No na.
No.
Okay.
Wait lang, wait lang.
Scrape, scrape pa.
Hindi naman. Ano lang, pagpag lang.
Lamok. Okay.
Ano, pagkain.
Tapos may tubig na rin doon.
Malamok, malamok pa rin? Malamok pa rin kahit may iba, ano na.
May mga masiri.
Hindi na talaga makukulit.
Chick, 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 chick.
Our first transferee is from our 5K Dudong.
Transfer.
Maganda na kulay ng paa. Yellow. Yellow na yellow. Lalaki. Black-breasted, lalaki. Diyan ka na.
Next.
Next is from our I don't know line. I don't know why it's white. Anak to ng brown eggers pero puti.
<laughs> Malaki din.
Oh, yan oh.
Ah, kasi baka yung apo niya, Australorp.
Excuse me. Oo.
Na. Oops, pangalawa.
Ito pa. Ito pang puti. Parang green-legged sila. Sige, magliwaliw kayo dyan. O, tapos, si Dracula.
Si Dracula, pakita mo.
Meron dito pangalan niya, Dracula.
Dracula batch nga itong tawag ko eh. Nesit.
Ito si Dracula.
Bakit ka mo?
Mukha siyang Dracula nung sisiw siya.
Nung sisiw siya.
Itim yung face niya. Tingnan niyo yung mga paa.
Lalaki.
Ang lalaki, kulay green. Oh, malaki siya. Bangkas ang kulay nito. Hindi ko alam kung babae lalaki. Yan o. Sige, pakita mo.
Hello. Yan ang itsura pag nakasara. Wala pang sisiw. Tapos, ito yung itsura pag nakabukas na. Okay. So, mayroon ng casualty, isang lamok. Ayun. So, ayun. Inaantay na lang niya yung mga manok. Mga sisiw para siya ay machibog. Kukunin ko lang yung mga sisiw. Saglit lang. Ito na lang yung natira sa sabaw buko kasi natapon. Ay, yung insekto. Natapon yung buko pero at least meron pa rin natira. Ayan, oh. So, maglalast na sa kanila to overnight. So, okay lang. Carry bells.
Hashtag.
<laughs> Meron naman sila pinagkakaguluhan doon na lamok.
Hindi muna natin dadamihan kasi hindi nila naubos yan.
<laughs> Okay na.
Oh, yan oh. Videoization.
Oh. Okay. Lipat na lang inaantay nila niyan. Kunin ko na, no?
Sige, kunin mo na. Oh, sige. Inom ng sabaw ng buko. Para gumandang ano, inyong
Lumaking malusog. Excuse me, uminom ka.
pangangatawan.
Aray ko. Ang init, ah.
Oh. Tulog na yung cobra, oh. Last. Cobra din.
Sige.
Yun na, uminom na sila.
Good na. Good na.
Marunong na sila uminom.
Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick.
Ang cute nila, dami nila. Di pa nila pinapansin ng mga insect kasi di pa nila alam yan. Yung isa, pumasok na naman yung isa sa ano.
Hindi pa nila alam. Cobra ya pa mo. Malamig. Mamanganyak yung buntok ng kapatid na. Excuse me, excuse me, excuse me. Excuse me, baby. So,
<clears throat> Bukas maliliksi na yung mga yan. Pag marami sila, the more the merrier eh. Ayun, uminom na yung isa. Oh.
Talaga? Uy, itong mata na. Kinakagat. Ito lang. Hoy, bengi na. Matudtod na.
Oh.
Matulog na kayo. Kasi, gabi na. Magsasara na ako ng telon.
It's time para magsara ng telon.
Mahangin. Yes, because it's mahangin na naman. Alam nyo na.
Itong mga to makukulit eh. Ito yung pinakamakulit na ano siguro, batch. Mahilig magsimula ng komosyon dyan yung mga ano, Dracula.
Natanggal itong metong na ano, lubid. Yeah. Colonizing. Clip lang.
Konting ano na lang.
Konting clip lang to. Kasi bumababa. Ay, umiiyak sila.
<laughs> Tingnan mo naman, si Crocodile. Dahil ano, oh, wala siyang lamok.
Dahil meron siyang katol. Ang gamit namin katol, ang pangalan, Wawang.
Wawang nga tayo.
Wawang, matibay sa Outdoor.
Labas. Yes.
Tapos meron kaming gasera, which is napakausok.
Lampara. Lampara.
O, lampara. Gasera.
Sa amin lampara.
Gasera dito sa amin yun.
Oo, lampara ata tawag sa barangay.
Ilayo mo muna kasi napakausok. Nasosuffocate na si crocodile. Yan, dyan mo. Tulog na. Tulog na, tulog na. Yung mga cobra.
Mga cobra.
Tapos ang mga
Si Miss You. Si Rudy.
Si Miss You. Oh, wala pang pangalan yung dalawa talaga. Lalayo ko lang ng konti itong kanilang mga wawang dahil masyadong malapit. Baka sila'y magka ano, magka-lang. Oh, ito yung mga bagong babang mga
Galing sa sarangan.
oh, brown eggers. Yan sila. Diyan na sila muna. Oh, tapos si Blue. Ayun. Well, ano?
That's a judge. That's the judge.
Ah, si Kobe. Yan ang aming gabing
Prolific.
productive.
Yeah.
<laughs> Di, kahit gabi, ganyan pa rin. Oh. <laughs> Tatanggalin ko na itong aking pangmina.
<laughs>
Na, ang init din dito sa noo.
Oo, syempre.
<laughs> Solid eh.
Tang power na. Wow.
Well, maraming maraming salamat sa inyong panonood kahit gabi na. Di pa rin natatapos ang aming mga cheche breche sa aming mga manok. Well, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Bye-bye, Hope. Paalam.
Paalam! Naistorbo yung magising.
Ayun, umapon na yung mga nandun.
Bye-bye! Good night! Good night! Good night!